So, isang magandang araw sa inyo mga kapartners. So, ngayong araw ay may panibagong tips at gabay na naman tayo at pag-uusapan, okay? Para sa ating mga aspirant applicant, okay? At syempre, para konting tulong, okay? Na magkaroon kayo ng idea sa inyong pinapasok na bureau, lalong-lalo na dito sa BJMP, okay? Okay, ang pag-uusapan natin ngayon, o ang topic natin ngayon mga kapartners, ay regarding ito sa, okay, sa preliminary interview and assessment. Okay. So, yan yung mga nag-PPM sa akin na nagtatanong, sir, ano pa bang kailangan namin sa assessment? Ano mga requirements ang kailangan namin sa assessment? Okay? So, ito na po, babanggitin natin dito. At syempre, nakapost dito sa ating screen. Dito ba sa kaliwa, sa kanan? Basta, nasa screen natin mga kapartners. At i-screenshot na lang ninyo. Okay? So, by the way mga partners, bago na naman mapasarap yan yung kwento, is papasok ko muna yung ating short intro. Let's go! So once again, ladies and gentlemen, kamusta ang ating mga aspirant applicant, yung ating mga kapartners dyan, okay? So yes po, ang ating, meron na naman po tayong topic, okay? At syempre, ang topic na ito ay para ito sa inyo, mga aspirant applicant po. At syempre doon sa mga kapartners natin na laging sumusubaybay, no? At kating-kati na sa pag-apply this coming 2025 quota. Okay? So, by the way, sa mga disclaimer sa nagtatanong kung meron na magkakaroon ng quota ang 2025, yes po. Okay, nag-uumpisa na po ang pag-o-open ng bawat region, no? So, nakaraan gumawa tayo ng video patungkol sa 4A. Yan. Calabarzon. Yan, nag-open na po sila. Sila ang pinakauna-una official na nag-post sa kanilang Facebook page na open na sila at tumatanggap na sila ng aplikante. Okay, sunod ay nabasa ko is Mimaropa. Yan, Mimaropa naman po. Soon, January 2025, January 1, 2025, start na nila ng kanilang pagtanggap ng applicants. Okay? At i-visit nyo po ang Mimaropa Facebook page. Ayan. Nandun po ang kanilang online application for orientation para ma-schedule kayo ng kanilang orientation. Okay? So, mag-visit lang kayo sa kanilang Facebook page, Mimaropa Facebook page. Yan, recruitment. Yan, basta Mimaropa. Okay, at i-click nyo doon, meron doon na Dito sa screen ko, ayan. Kung nakikita ninyo, mayroon doon na instruction. Click nyo lang yung data at magpipill up kayo doon para may schedule kayo for orientation, mga partners. Okay, so ngayon, back to topic tayo. Ito na yung mga tinatanong nila tungkol sa assessment requirements. No? Preliminary interview and assessment. Nasa screen po natin, no? Para screenshot na rin ninyo. Okay, para kung di ninyo maintindihan yung mga sinasabi ko rito ay ma-screen ninyo, may screenshot ninyo, no? So, by the way, ito na yun. Ito na yung mga the following document, no, na kailangan, okay, sa assessment ninyo na dapat niyo ipasa. Okay? So, number 1, okay, accomplish personal data sheet, no, o CSC form. Okay? Number 2, 1, 2, revise 2017. Okay, ito yung PDS natin ay makikita po ito sa Civil Service website. Okay? So, doon po, nandun po yung soft copy, i-download lang po ninyo yon. Okay, mga partners, yung soft copy na yun, computerized na yun, doon na kayo magpipill up. Okay? Yun na yung ang pinakatamang format na yun ng PDS. Okay, mga partners. So, pilapan lang ninyo yun, sundin nyo lang kung ano mga tinatanong doon sa PDS, no? Sagutan lang ninyo. Okay? At sunod is photocopy. Okay? Photocopy birth certificate issued by, hindi na po NSO ha ang tinatanggap. PSA na po ang tinatanggap. Okay? Pangalawang requirements. Unang requirements is personal data sheet. Kung saan makakapag-download, punta lang po kayo sa Civil Service website. Andun po yung downloadable na soft copy na lang, soft copy ng PDS, Revised 2017. Ayan. Okay? So, pangalawa is a birth certificate sa PSA. Yan na po kayo yung ano, photocopy lang po ito muna ang ipapasa ninyo sa assessment. Okay? So, pangatlo is authenticated copy of college diploma. Okay? Authenticated na po yan ha. Okay? So, pangatlo o pang-apat, authenticated copy of transcript TOR. Transcript of records. Okay? Authenticated din ha. Bawal na po rito yung photocopy lang. Authenticated dapat. Or, sabi ko nga, para hindi naman ano, sa nakaraang video kasi is certified true copy. So, medyo komplikado. Gawin natin authenticated. The same lang naman po yun. Certified true copy and authenticated. Okay? Sunod is authenticated certificate of eligibility or board rating with PRC ID. Ayan.
So, yes po. Ang tanong po ulit, yung PRC ID po ba, sir, is authenticated? Yes po. Ino-authenticated po yan ng PRC. Pumunta lang po kayo sa kanilang pinakamalapit na office kung saan region man kayo at magpa-authenticate po kayo. Okay? May bayad po yun. Ang bayad po ata is, hindi ko alam, nakalimutan ko ng bayad. No? Basta may bayad po ang bawat authenticate sa PRC. Okay? So, damihan na ninyo, mga 5 copy na agad. Tig 5 copy na yung mga kailangan ninyo doon. Okay? Sunod is photocopy of marriage certificate. If kayo ay kasal, syempre. Okay, galing ng PSA ito mga kapartners. Okay? So, yun lang muna no, sa assessment. Pagka nagpasa kayo doon, yun lang muna ang hanapin sa inyo. Okay? So, susunod na rito is yung photocopy of NBI clearance. Okay? Photocopy of police clearance. Ayan. Okay? Photocopy of barangay clearance. Okay? Photocopy of court clearance. Fiscal clearance. Okay? Photocopy of NCIP. Yan. Or NCFF certification if kayo ay member ng tribe or Muslim tribe. Ayan, ha. Tapos, photocopy of certificate of previous and present employment. Okay? Yung photocopy of certificates of seminars and trainings completed. Okay. So, from here sa photocopy of NBI clearance, okay, from photocopy of police clearance, okay, hindi po muna kayo papasahin dito sa una ninyong assessment ninyo, ha? Okay? So, papakuhanin na kayo dito kapag kalagitnaan na kayo ng inyong pagpoproseso. Okay? Ng inyong pag-a-apply. Okay? So, based sa aking experience noon, nung ako ay nagpasa, okay? So, wala pang online dati. So, nagpasa lang kami. Pumunta na kami sa regional office dito sa NCR. Ang pinasa ko lang is, ano lang, PDS, birth certificate, authenticated diploma, authenticated transcript records, tapos eligibility, photocopy and ID, PRC ID. Ayan. Yan lang po muna yung hinanap sa akin noon. Okay? So, pinakumpleto sa akin lahat ng itong assessment na ito nung kalagitnaan na ng aming, after na ng aming neuro. Ayan. After ng neuro namin, hininga na po kami ng tig-tatlong upholder. Okay? Niready na namin yon nung kami ay pa panel interview na pinakumpleto na sa amin ito. Dahil itong mga piskal, MTC, RTC is meron po itong Expired, no? May expiration date ito. So, parang 15 days lang yata ang validity ng mga ito. Okay? So, wag muna kayong kumuha hanggat hindi pa po kayo ina-advise na kumuha. Dahil baka kumuha kayo, may bayad din po ito. Okay? So, baka kumuha kayo na hindi po kayo ina-advise na kumuha at abutan po kayo ng expiration date ng mga ito at kukuha ulit kayo. Okay? At wala namang problema kung kumuha kayo ng kumuha, kung meron naman kayo budget. Okay? Sa akin lang, baka malayo yung ano sa inyo, yung MTC-RTC, no? Pag may advice na, saka kayo kumuha. Okay? So, binibigyan naman kayo ng panahon dito para may provide ninyo yung mga hinihinging clearance or certificate. Okay? Ang NBI is 6 months. Okay? So, bibilangin ninyo, pwede na kayo kumuha ng NBI. Ang police clearance, ang validity nito ay 1 month, something like that, no? Okay? So, kung palagay nyo aabutan kayo ng at wala pang advice ang regional office ninyo o mga BJMP, huwag muna po kayong kumuha. Okay? Ang barangay clearance, ganun din. Alam ko may validity rin siya. 15 days to 30 days, something like that. No? So, yun. And sedula, no? Dapat meron din pala kayong sedula. Kasi hinanapan din kayo ng sedula niya sa barangay. No? So, ang advice ko lang dito, no? Yung mga nabanggit ko rito, okay? So, makinig kayo sa mga instruction. May mga instruction naman po ang ating mga regional office niyan o mga regional, ang BJMP personnel natin na in charge dito sa application ninyo. Okay? So, ang nagtatanong, sir, ano po ba dapat namin unang i-ready o i-prepared? No? So, nabanggit ko kanina, PDS, birth certificate from NSO, authenticated, dapat authenticated na authenticated diploma, college diploma, authenticated transcript of records, okay? Authenticated eligibility or board rating, and authenticated PRC ID, no? Tapos, siyempre kung kasal kayo, i-provide na ninyo yung certificate of marriage galing ng PSA. Yan lang muna. Okay? Yan lang muna ang inyong i-provide dito sa assessment ninyo kasi yan lang muna ang hinahanap. Okay? Pag nakapag-proceed na kayo, pag natapos nyo na ang medical and neuro. After ng neuro, kung sino makapasa doon ay hihingian na kayo ng tatlong folder at ikukumpletuhin nyo na lahat na nakalagay dito sa assessment requirements. No? So, yun mga partners. So, itong mga requirements na to ay, sabi ko kanina, may mga expiration date yung iba. So, advice ko ay antayin ninyo yung advice ng mga BJMP in charge natin personnel kung pakukuhanin na kayo. Okay? Kasi minsan, no, may mga based on my experience nung unang mga batchmate ko na wala pang advice, kumuha na sila ng MTC, RTC, naabutan ng expiration date na sayang lang din naman. No? So, Antayin ninyo yung advice, ha. Yan ang tips ko sa inyo. Antayin niyo yung advice ng mga BJMP personnel in charge natin dito kung pakukuhanin na kayo. Okay? At syempre, agahan ninyo. Okay? Agahan ninyo pumunta ng MTC RTC dahil marami yan, marami kumukuha niyan. Okay? At sabihin ninyo, needed lang po for an application sa ganitong bureau o lalo na sa BJMP. Okay? So, bibigyan ka nila dito ng maximum of, pagka nirush mo yan, no? Pwede makuha mo ng 3 days. Minsan kadalasan is 5 days, pababalikin ka nila nun. 1 week. O 5 days yan. Okay, pag rush at medyo kilala mo yung nandun is 3 days, pababalikin ka, hindi ka kinabukasan. Basta sabihin nyo, rush lang po, kailangan lang po para sa aking pag-apply. Okay? So, sa mga court kasi natin, RTC, MTC, marami po silang inaakyat. So, kailangan nyo, agahan ninyo. No, dahil hindi lang naman kayo kumukuha ng MTC, RTC, marami po. Okay? So, yan ang advice ko sa inyo. Okay? At by the way, mga partners, no, kapag may hindi kayo narinig at nabanggit ko rito, hindi ko nabanggit dito sa video na ito, ay feel free to comment below. Lagi ko sinasabi na lagi ako may nakalimutan sabihin, kaya itanong nyo lang dito sa comment section natin at agad-agad ko kayong sasagutin ayon sa aking naging experience. Okay? Abot ng aking kakayahan, no? At syempre, nasasakop ng aking nare-research. Ayan, mga kapartners, no, agad-agad nating sasagutin yan. Para syempre, may kaunting tulong ako sa inyo, okay? Lahat ng ginagawa kong tips at gabay video dito ay para sa inyo, okay? Para kapulutan ninyo ng kaunting aral, kahit kaunti lang, mga kapartners, no? At na-experience ko kasi yung gaano kahirap ang pag-apply. Okay, so ginawa ko itong video na ito, itong YouTube channel ko na to for, syempre, maging aware kayo sa papasukan ninyong bureau, lalo-lalo na dito sa BJMP. Okay? Dahil nandito na ako sa BJMP, i-share ko sa inyo kung ano yung naging experience ko para kapulutan nyo ng aral, para pag sa inyo na, no? Depende sa inyo kung i-apply ninyo or i-revise ninyo para sa inyong own version na kayo sa journey ninyo. Okay? At lagi ko sinasabi rito na galingan ninyo, be confident sa lahat ng bagay, mga partners. Dahil nung ako'y aplikante, share ko lang, no? Lahat na naging experience ko, lahat na natutunan ko from college, sa mga naging trabaho ko, pagiging NUP ko, ay in-apply ko rito sa BJMP nung ako'y aplikante. Lahat na natutunan ko. Isa sa natutunan ko, sa mga naging experience ko, ay maging isang confident. At pag alam mo yung mga sinasabi mo, alam mo yung ginagawa mo, no?
Madali na lang para sa iyo yun. Lalo-lalo na kapag kayo ay mai-interview na kayo, no? Be confident. So, dito, bilang isang aplikante, dapat aralin ninyo, magkaroon kayo ng konting background sa papasukan ninyong bureau. Yan lagi ko sinasabi, ha. Ang history, dapat kahit konti, meron kayong background. May alam kayo konti. At syempre, may background din kayo o alam sa mga trabaho ng isang BJMP. Okay? So, basic lang yan. Back to basic kayo. Okay? Back to basic, tignan ninyo kung ano yung magiging trabaho, magiging future work or job ninyo. Okay? Bilang isang BJMP. Tignan ninyo yan. Aralin ninyo. Kahit konti, magkaroon kayo ng background idea. Okay? So, yan ang po ang tips at gabay ko para sa inyo mga partners. Okay? Be confident. At buuan loob. Huwag kayong matakot, huwag kayong kabahan. Okay? At marunong kayong maging kapwa-tao. Dahil dyan, magkakaroon kayo ng kaibigan, baka yung kaibigan mo na yun ay makatulong sa'yo. Okay? Disclaimer, no? Totoo yan. In reality, no? Dapat maging mabuting tao tayo sa kapwa. Dahil baka yung kapwa na yun ay may maitutulong sa'yo. Ganon tayo sa pag-apply. So, kailangan natin maging mapagmatsyag sa paligid. Kay lahat ng assets, lahat ng resources na pwedeng makatulong sa'yo, no? Grab mo na ang opportunity. Huwag tayo rito maging makasarili. Dahil baka sa sobrang makasarili, akala mo magaling ka na at baka doon ka pa bumagsak. Kailangan dito maging friendly tayo. Dahil lahat ng information na makuha natin doon, baka magamit pa natin. Okay, mga partners, yan ang isang tips at gabay ko sa inyo. Marunong kayong makisama. Okay? Bilang isang aplikante. Be a professional. Okay? So, sabi ko nga, kung ano yung mga resources sa paligid natin na makakatulong sa atin, i-grab na natin. Huwag kayong mahihiya. No, lapitan na natin kung ano yung pwede makatulong sa atin. Yan ang tips at gabay ko sa inyo para makapasok kayo sa isang bureau. Okay? Huwag kayong maging selfish, huwag kayong makasarili. Okay? Kung anong may kaalaman din kayo, i-share din ninyo. Okay? Baka yung pinag-share ninyo, may maitulong din sa inyo. Ayan, mga kapartner. Sabi ng isang aplikante, yan ang mga tips at gabay ko sa inyo. Okay? So, sa mabilisan lamang video ito at maraming maraming salamat sa mga naniniwala sa aking videos. Okay, lagi ko sinasabi. By the way, no, itong linggo na to, mga kapartners, at nagpapasalamat ako sa NCR Boys at sa mga HQ Boys, no, na nakakilala sa akin at nagpapaselfie, no. Nagpapapicture. No, pasensya na kayo, medyo hindi ako sanay, no, na ganon, no. So, maraming maraming salamat. Peace tayo dyan, mga partners, at mag-ingat kayo sa inyong journey na, no. So, wait, wait, wait lang kayo at makakapag-jump up na rin kayo sa training center na inyong inaantay. Or at least, Pumapatak na yung sahod ninyo mga kapartners, no? Sa mga trainee kalbo boys natin dyan, no? Mag-ingat kayo sa inyong trabaho, okay? Kung saan man kayo nilagay ngayon ng regional office, galingan ninyo. Okay? Huwag kayong, andyan yung pagod, andyan yung physical na pagod. Pinasok natin yan, panindigan na ninyo. Okay? So, be a professional, aralin ninyo bilang isang aplikante, bilang isang trainee, damihin ninyo, alamin ninyo yung mga reporting, no? Para pagdating sa NGMPTI, sa training center, ay hindi na kayo manibago. Aralin na ninyo yan. Siyempre, aralin din ninyo yung mga key officials, no? Mga ganyan. So, yan, tips ko lang sa inyo, no? So, hanggang dito na lang po ang ating videos. Maraming maraming salamat sa ating mga kapartners sa patuloy na sumasabaybay sa ating videos. Okay, natutuwa lang ako dahil lumalago na yung ating channel, no? So, yung Facebook page natin, unti-unti na natin palaguin. Para doon, magkaroon na rin sila ng susubaybayan sa Facebook page natin. So, ang Facebook page po natin, Partner TV. Okay, so aralin natin, no, yung kaunting background ng bureau papasukan natin mga partners, no? At lagi ko sinasabi, maging mabuting katao sa kapwa, baka yung kapwa na yun ay makatulong sa atin. Okay? And maniwala sa sarili, syempre may maniwala sa itaas, huwag kakalimutan, no? At lagi ko sinasabi, saludo.